Yan mga boss, tanglad. Yan ang masarap sa mga sinabawan. Tanglad. Yan ang masarap, tanglad. Yan o.
Ano yan, tanglad?
Tanglad yan o.
Ha?
Oh.
Saan galing?
Pero tanglad yan eh. Sarap yan.
Tanglad namin tinanim din, tinatapon-tabunan.
Maganda to sa ano, pag nabibilad din siya.
Doon sa malaking pwesto mo ilagay. Sa lupa.
Pag nabibilad. Papabilad mo rin to para ano. Ay, di masyado may tubig nito eh. Sarap yan, tanglad oh. Oh. Harvest. Harvest tayong tanglad. Masarap. Yan. Sure ball yan. Manyaman yan, manyaman. Manyaman, tanglad. Oy! Anong ginagawa niyo dyan, mga kolokoy? Mukhang nakakuha kayo ng tanglad ah. Mga kolokoy kayo ah. Nakakuha kayo ng tanglad ah. Mga kolokoy ah. Nakakuha ka ng tanglad. Nakakuha ka. Ikaw din, nakakuha ka rin ng tanglad. Ah. Yan, tanggalin mo yung lock niya. Yan. Ito na yung tanglad natin. Yan. Lalaki na yan. Taba ng lupa oh. Sure ball na yan. Ngat ngat.
Ano yung inangat-ngat mo? Ha? Ano yan? Dami ng mangga, oh. Bunga. Hoy! Ngat-ngat kayo ng ngat-ngat. Wala na kayong pagkakainan yan. Inangat-ngat niyo. Smile.